Hello mga maring, mga madam. Mayong gabi di ay sa inyong tanan, no? So, hindi pa ako nakaligo. Ang oras ngayon alas otso na ng gabi. So, dahil nagwo-worried ako masyado sa aking mister, mga maring. Kaya more in hinuktok ako, more in hinuktok, more in isip-isip. Pero I just realized na, ay, wala pa palang alas otso. I just realized na how if uh, mag-ano na lang ako, magkulay ako ng buhok ko. Magsarili na naman ako mga maring. Kaya ito, kunin ko na din muna yung damit ko. O mamaya na lang yan. Ayan, magkulay muna ako ng aking buhok. Kunin ko muna itong clip. Nandyan lang yung C C T V ko. Yan, pupunta muna tayo sa C R. Matagal ko na ito nabili itong pangkulay na ito mga maring. Matagal na talaga. Siguro nasa ano na, um, half year na to. Hindi ko na nagamit. So, nandito na tayo sa C R. Kasi kailangan ko pang ibabad ng thirty minutes ito bago ko banlawan. So, tamang-tama din matapos ako mga eight thirty. Maka, makabanlaw na ako nito. So, makuha muna ako ng para gawing, yun na, para pang mixture. So, dito ko na siya i-mix mga maring dito. Wala kasi akong ano, wala po tayong toothbrush. Hindi ko alam kung saan lagay yung aking ano mga maring. Sayang man, eh. Ito na lang yung gagamitin ko, yung old toothbrush ko. Ay mga maring, mayroon na pala siyang libreng gloves. Tapos mayroon na din siyang brush. So hindi ko na kailangan gamitin yung aking toothbrush. So dito ko siya ilalagay, i-mix lahat. So ang kulay po niya mga maring, ganyan. Pero hindi po siya totally ganyan talaga ang kulay. Champagne po yung ginagamit ko. Ayan. So ito po yung off before. Ayan, ang kulay natin ng buhok. So hindi po na ako nag, nagpalit ng damit. Kasi yellow yung damit ko para hindi mamantsa. Ganito yung kulay nito ang kalabasan mga maring. Ganyan. So ang kulayan ko lang, isiguro ko lang yung mga itim muna. Ganyan. Bago ako maligo mamaya na. Yan, struggle is real na naman tayo dito mga maring. Eh. So kailangan nating mag, ano, kailangan natin itong gawin kasi wala tayong budget. Mahal masyado magpa, ano mga maring eh. Magpa-salon. Pag magpa, ano, hindi na kasi ako nagpapariban. Kasi wala din ako, hindi naman ako kagaya dati na laging nag, naggagala. Taong bahay tayo ngayon kasi yun ang ating trabaho.
Nasa ano tayo, nag-aalaga tayo ng matanda. Kaya hindi na natin kailangan ng masyadong high maintenance. Sandali lang, kunin ko lang yung aking supply dito. Pasensya na kayo sa aking nilagyan ng kamera mga maring. Hindi ko nadala yung tripod ba. Klaro talaga yung puti na hair ko. <laughs> Mahaba-haba na siya mga maring. Ay, ayan. Pero lagi kasi ako nagtatali dito. Ayan. Imimix ko muna itong ano. Si Lolo katatapos lang kumain. Kaya eh, mamaya ko na yun siya anuhin doon. Mamaya na ako magligpit. Para maging fresh naman ako. Hindi kasi ito, kunti lang kasi ito mga maring. Eh, kunti lang. Ibaba ko muna yung camera, be. So, dyan lang natin ilagay para hindi masyadong mataas. Murahin lang kasi itong ginagamit ko sa hair ko mga maring. Tag ano lang, tag, kung sa piso, tag seventy lang. seventy-five, ganun. Kasi hindi man ako maghiyang sa mga mamahalin maring. Eh, very ano lang talaga ako, very low maintenance lang talaga ako mga maring. Hindi ako kagaya ng iba. Maraming magsasabi sa akin na para daw akong dunya maglakad. Nako, pag mag-alis lang ako parang dunya, pero pag sa bahay parang muchacha. <laughs> Hindi po totoo. Pag sa bahay ako, naku, walang paki. Wala akong pakialam. Eh, kaya kang buhok. May dala tayo itong clip. Unahin mo na. Unahin natin sa ilalim. Madali lang to. Ganun. Ano lang to mga maring. Uh, kamay-kamay lang ba? Importante, mawala masyado yung itim para hindi masyadong hagardo versus ang ating looks. Para magmukha naman tayong mamahalin. Ayan, imikos-mikos ang ang tapang ng amoy. Imikos-mikos ko muna siya. Kahit murahin lang itong pangkulay natin sa buhok. Pag makakulay na yung buhok natin, magmukha na tayong mamahalin. Sana all mamahalin. <laughs> Para ano lang ba? Pangit talaga nakuha ng kamera ko ba? Hmm. Tapos i-apply agad natin. Ano ako ng gloves. Dalawang gloves. Hmm.
Wala pa dyan siya mag-brown guys. One, uh, ano na, half hour na. Kulang ang kulay kasi one, one lang, isa lang yun ang kulay na bili ko, maliit lang. Dapat ano, dalawa. Para siguradong basang-basa talaga siya. Mamaya ko na siya banlawan. Pag ano na talaga, pag dumikit na talaga yung kulay. Gabi na eh. Ngayon, eight twenty na ng gabi. Parang almost ano na guys, one hour na almost. Pero maitim pa man eh. Maitim pa, dark pa siya.